Tahanan ng mga Kwento.
Ang alamat ng Bulkang Mayon. Noong unang panahon, may isang makapangyarihang dato na nagngangalang Datu Makusog. Siya ay isang matapang at matalino na pinuno. At ang kanyang kaisa-isang anak na si Daragang Magayon ay kilala sa buong kaharian dahil sa kanyang walang kapantay na kagandahan at kabaitan. Sa paligid ng kanilang tahanan, makikita ang mga magagandang tanawin, mga bundok, mga ilog, at malalawak na parang na nagpapahiwatig ng kapayapaan at kasaganaan ng kanilang pamayanan. Sa kabila ng maraming umaasang makuha ang kanyang kamay, si Daragang Magayon ay may lihim na pag-ibig kay Panganoron, isang matapang at makisig na mandirigma mula sa isang kalapit na tribo. Sa bawat dapit hapon, nagtatagpo sila sa isang lihim na lugar, sa paanan ng bundok, isang lugar na napapalibutan ng magagandang bulaklak at mga puno. Ang kanilang mga damdamin ay pinalalalim ng mga payapang tanawin at ang huni ng mga ibon. Habang patuloy ang lihim na pag-iibigan ni Daragang Magayon at Panganoron, isang dato mula sa ibang kaharian, si Pagtuga ay nagpaplanong angkinin si Daragang Magayon. Si Pagtuga ay kilala bilang malupit at sakim na handang gumamit ng dahas upang makuha ang nais. Nagpahatid siya ng mensahe kay Datu Makusog na kung hindi maibibigay ang kamay ni Daragang Magayon, sasalakayin niya ang kanilang kaharian. Ang banta ni Pagtuga ay nagdala ng takot at pangamba sa buong kaharian. Sa pagdating ng balita tungkol sa banta ni Pagtuga, nagdesisyon si Panganoron na bumalik upang ipagtanggol ang kanyang minamahal. Pinulong niya ang kanyang hukbo at naglakbay patungo sa kaharian ni Datu Makusog. Si Datu Makusog ay naghahanda rin ng kanyang mga mandirigma. Ang kanilang paghahanda ay nagkaroon ng madamdaming paghihiwalay sa pagitan ni Daragang Magayon at Panganoron habang ipinapaalam nila ang kanilang mga nararamdaman sa isa't isa sa mga huling sandali bago ang digmaan. Nagtagpo ang dalawang hukbo sa isang malawak na kapatagan. Ang sigawan ng mga mandirigma at ang tunog ng mga sandata ay pumuno sa hangin. Sa gitna ng kaguluhan, si Daragang Magayon ay nagmamasid mula sa isang mataas na lugar na puno ng kaba at takot para kay Panganoron. Sa kasamaang palad, isang ligaw na palaso ang tumama kay Daragang Magayon at siya'y bumagsak.
Nang makita ito ni Panganoron, agad siyang nagmadali patungo sa kanyang minamahal, ngunit siya rin ay tinamaan ng isang palaso bago pa man niya ito maabot. Sa pagpanaw ni Daragang Magayon at Panganoron, biglang nagdilim ang kalangitan at nagkaroon ng malakas na lindol. Ang lupa ay nagbukas at mula rito ay umusbong ang isang bulkan. Ang bulkan ay naging simbolo ng kanilang walang hanggang pagmamahalan. At tinawag itong Bulkang Mayon dahil sa perpektong hugis nito na tila isang natutulog na dalaga. Ang Bulkang Mayon ay naging bantayog ng kanilang pagmamahalan na kahit sa kabila ng trahedya ay nananatiling wagas at walang hanggan. Mula noon, ang Bulkang Mayon ay naging bantog hindi lamang dahil sa kanyang perpektong hugis, kundi pati na rin sa alamat na bumabalot sa kanya. Ayon sa mga matatanda, tuwing pumuputok ang bulkan, iyon ay tanda ng galit ni Pagtuga. At ang bulkang ito ay tila umiiyak para sa pag-ibig na hindi nagtagumpay laban sa kapalaran. Ngunit sa kabila ng lahat, ang Bulkang Mayon ay nananatiling simbolo ng isang pag-ibig na walang hanggan. Wagas at puro na kahit sa kabila ng mga pagsubok ay nagpatuloy at nagbigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon.